Okay, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Uh, muli po, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito po sa ating programang Reaction Mo, Birada Ko. Okay, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, tulad po ng ating nakasanayan, katulad po ng ating uh, laging sinasabi dito, eh, nagpapasalamat po tayo sa ating mga kababayan na lagi pong sumusuporta, lagi pong sumusubaybay. Pasensya na po kayo, uh, kasi marami nagtanong, marami nagsasabi, bakit parang late na ako nagbablog, late, hindi na ako masyado nag-a-upload. So, para po sa kaalaman ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, eh, meron po kasi tayo mga pinagdadaanan na problema sa buhay, uh, hindi lamang po tungkol sa mga bagay-bagay, kundi maging sa pinansyal, no? So, ang tangi ko na lamang pong dinadasal para po tayo makapagpatuloy, lagi tayo makapag-upload, eh, minsan kasi kinakapos po ang iyong lingkod para po makaano ng internet, no? Uh, alam niyo naman po siguro yung mga nangyari o mga nagdaan. Pero ganoon pa man, sinisikap po natin na tayo po ay makapag-upload at makapagbigay ng mensahe sa ating mga kababayan. Okay, sa araw pong ito ay ating pong pag-uusapan, mga minamahal ko mga kababayan, ay wala pong iba Kunding, kundi ito pong uh, tungkol po sa pagiging uh, uh, walang hiya o pagiging uh, demonyo nitong ni Rodrigo Roa Duterte. Alam niyo po, mga minamahal ko mga kababayan, kung maaalala po ninyo, noong mga panahon po ni uh, dating Senador Antonio Trillanes, yung Magdalo, kung maalala ninyo, eh, sila po ay umaklas sa pamahalaan o pamamahala ni Gloria Macapagal Arroyo. Dahil sa may nakita po silang hindi kanais-nais, hindi tama, na kung saan ay laganap yung korupsyon. Laganap yung korupsyon na kung saan habang sila ay nagpapakasasa sa pera ng taong bayan, ay marami pong mga Pilipino ang nahihirapan, nagdurusa. At maliban doon, habang ang mga opisyal ng Philippine Army, maging itong si Gloria Macapagal ay nagtatamasa sa pera ng taong bayan, maraming mga sundalo ang napapabayaan, hindi nabibigyan ng sapat na suporta.
Kaya dahil doon, sila po ay kumilos. Sila po ay nagsalita. Sila po ay nagpahayag ng kanilang damdamin, nagpahayag ng kanilang uh, uh, kumbaga hinaing. So, ang nangyari po, kung maalala ninyo, imbis na unawain, imbis na sila ay dinggin, ano ang nangyari? Sila po ay kinasuhan ng rebelyon. Kung maalala ninyo, kinasuhan po sila ng rebelyon ni Gloria Macapagal Demonyo. No? Dahil nga sa isiniwalat nila yung kademonyohan po nito ni Gloria Macapagal Demonyo. Na kung saan, eh, nag-ala Duterte din po. Para lamang po siya ay magkapera, yumaman ng yumaman, ginamit po niya yung kanyang kapangyarihan para magkaroon po ng trilyones, bilyones. Ha? So, maliban doon, marami pong kawalangyaan na ginawa itong si Gloria Macapagal Demonyo. Kawalangyaan na kung saan sa mata ng Diyos, sa mata ng tao ay hindi maganda. So, bumalik tayo dito kay dating Senador Antonio Trillanes. Siya po ay kinasuhan ng rebelyon na kung saan ang kanya lamang pinaglalaban ay yung karapatan ng kanyang mga kapwa sundalo. Kinasuhan siya ng rebelyon na kung saan ang kanyang pinaglalaban ay hindi lamang ang kanyang mga kasama o mga tropa, maging yung mga Pilipinong ninanakawan ha, nitong ni Gloria Macapagal Demonyo. So sa madaling salita, dahil may kapangyarihan itong si Gloria Macapagal Demonyo, nagawa po niya ang lahat. Walang nagawa si dating Senador Antonio Trillanes kundi harapin. Ha? Harapin yung kasong ikinaso sa kanya. Pero sa awa ng Diyos, noong panahon po ni Noynoy Aquino, napatunayan na tama po ang pinaglalaban ni Senador Antonio Trillanes. Paano ko nasabi? Kung maaalala ninyo, nakulong po si Gloria Macapagal Arroyo. Pinakulong ng Administrasyong Aquino sapagkat napatunayan na ang lahat ng sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes ay totoo. Kaya nga noong mga panahon na yon, binigyan ng amnesty etong si dating Senador Antonio Trillanes dahil napatunayan na ang kanyang pakikipaglaban ay may basihan. Yung kanyang pag-aklas ay mayroong basihan. No? So, ibig sabihin pala, Meron palang pag-aaklas na tama. Meron palang pag-aaklas na hindi pangit, no? Hindi masama. Kasi paano ko nasabi? Kasi napatunayan eh. Napatunayan ni Senador Antonio Trillanes sa ating mga kababayan na ang kanyang ginawa o yung kanilang ginawa ay makatotohanan. May dahilan, may sapat na dahilan para gawin nila yon. Na kung saan pinalalabas ng ating mga kalaban, lalo na ng mga Duterte, na siya daw ay uh, kinasuhan ng rebellion dahil kontra sa pamamahala ng ating uh, gobyerno. Hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. Kung malalaman lamang po ninyo, bumaklas sila, umaklas sila dahil po sa gusto nilang ipaglaban ang karapatan ng ating bansa, ang karapatan ng mga Pilipino. Napatunayan, kaya nga siya binigyan ng amnesty. Napatunayan, kaya nga siya tinulungan ng dating uh, uh, Pangulong uh, Ninoy Aquino o Noynoy Aquino. No? So, dahil ang pinag-uusapan natin dito ay tamang pag-aaklas, tamang, tamang dahilan ng pag-aaklas, dumako po tayo ngayon dito sa mga Duterte. Ang tanong ko ganito, tama ba yung ginagawa ng mga Duterte sa Administrasyong Marcos? Ha? Tama ba yung kanilang pag-aaklas? Tama ba yung kanilang ginagawa? Tama ba yung kanilang mga sinasabi? Tama ba yung kanilang mga pinapahayag, yung kanilang mga paninira? O yung kanilang magi- mga nagiging aksyon? Kung maalala ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, nung si Sara Duterte ay umalis sa kabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, doon po nagsimula na kumilos sila, gumalaw sila, nagsalita sila na kung saan yung kanilang mga galawan ay puro paninira po sa ating mahal na Pangulo. Isa na po dyan yung kanilang paninira sa ating mahal na Pangulo na kuno ang ating mahal na Pangulo ay nagda-drugs. At maliban doon, gumawa sila ng ibang mga kwento, gumawa sila ng iba't ibang mga salita, iba-ibang mga mga propag, uh, kumbaga mga mga pinopost sa sa YouTube, sa Facebook na makakasira sa ating mahal na Pangulo. Ha? Hanggang sa dumating sa punto na, na ang kanilang uh, mga ginagawa ay may kasama ng pagbabanta sa buhay ng ating mahal na Pangulo. At hindi lamang sa ating mahal na Pangulo, maging sa kanyang mahal sa buhay. Katulad na lamang po ng kanyang asawa, ating First Lady, maging ni for, uh, House Speaker Martin Romualdez.
So, maliban doon, makikita nyo naman, kung maalala ninyo, hinikayat ni Duterte yung mga retir- retiradong mga general ng kapulisan maging ng A F P. At maliban doon, hinihikayat pa niya mismo yung mga active na umaklas, ha, sa ating mahal na Pangulo na wala namang basihan, walang dahilan. So kung akong tatanungin ninyo, kung sino man po sa kanilang dalawa ni Antonio Trillanes o ni Digongyo ang dapat kasuhan ng rebellion, etong si Digongyo, pati itong si Sara, kung tutuusin. Di ba? Kung tutuusin, kung sino man sa kanila ang dapat kasuhan ng rebellion, kung sino man sa kanila ang dapat kasuhan ng napaka, napakaraming kaso, ay walang iba kundi si Duterte. At may basihan. May basihan para sila ay kasuhan. May basihan para sila ay parusahan. May basihan para sila ay kulong. Diba? Pero, nakita nyo naman, dahil mapera, makapangyarihan, trilyonaryo, para bagang takot yung batas natin na parusahan sila. Takot yung batas natin na agad silang papanagutin. Kasi simple lang eh. Paano na lang kaya kung ang nagsabi nun ay ako? Ang nagsabi nun ay isang ordinaryong tao, hindi kaya hulihin agad? Hindi kaya ikulong agad? Diba? Pero dahil trilyonaryo, maimpluwensya, mapera, daming perang ninakaw mula sa taong bayan, ang hirap. Parang natatakot na yung ating husgado. Takot yung ating batas na bigyan sila ng kaparusahan. Ang tagal ng proseso. Ang daming mga et cetera, et cetera, et cetera. Pero pag mahirap ang nakagawa ng ganon, di ba? Imbes na, imbes na patagalin yung kaso, ayun, pinabibilis. Dinadagdagan pa yung kaso. Di ba? Kasi mahirap yung gumawa. Mahirap lang yung nagsalita, nanira, umaklas, et cetera, et cetera. Diba? Minsan hindi ko na maintindihan yung sitwasyon natin. Hindi ko na maintindihan yung, yung uh, sistema ng ating batas dito sa ating bansa. Nakakalito na. Nakakawalang gana na. Kasi obvious naman eh. Kitang-kita naman na kapag maimpluwensya, mapera, trilyonaryo, maraming kapartido, eh para bagang ang ating batas dito ay atrasado. Nagdadalawang isip na kasuhan, nagdadalawang isip na kumilos.
Kasi makikita mo naman eh, dahil pagkamayaman ang kinakasuhan, napakabagal, sobrang mas mabagal pa sa lakad ng pagong yung resulta. Diba? O, tingnan nyo. Si Sara Duterte, ilan na yung naka, ano sa kanya na kaso? Balita ko, tatlo o apat na impeachment complaint na. Diba? Ang tanong, mapapanagot ba? Eh, ang tanong ha, ang tanong, mapapanagot ba ng administrasyong ito yung isang taong magnanakaw? Ha? Makakasuhan ba talaga si Sara Duterte? Eh, mukhang sa nakikita ko, mukhang atrasado. Buti pa yung isang taong gumaganap, tama yung kanyang pakikipaglaban, tama yung kanyang rason, na, na ano, na nakasuhan ng rebellion. Kung di ako nagkakamali, nakulong pa nga siguro eh. Diba? Si dating Senador Antonio Trillanes. Pero nakapiyansa. Pero yung isang vice president na halos lahat na ginawa niya, diba? Lahat ng katarantaduhan, lahat ng kahayupan ay mukhang hindi yata mapapanagot, mga minamahal kong mga kababayan. Kasi vice president, maimpluwensya, anak ng isang taong nakapagnakaw ng trilyones. Di ba? Kaya sa totoo lang nakakalungkot. Yung sistema natin dito sa ating bansa, hindi katulad ng sistema sa ibang bansa na napakaganda. Patas, walang kinikilingan, walang inuurungan, walang, walang ano ba, kumbaga eh, hindi nila tinitignan kung mayaman ka man, kung mahirap ka man, ang importante, ang napapatupad dyan ay yung batas. Pero dito sa atin, ang kumukontrol ng batas ay yung mga mayayaman. Ang kumukontrol ng batas ay yung mga makapangyarihan. Ha, yung may mga ranggo, yung nasa taas. Diba? Walang magawa yung ating batas. Baliktad, yung batas ang sumusunod sa mga taong may kapangyarihan. Hindi yung batas ang sinusunod ng mga taong binigyan ng kapangyarihan. Tama? So, pero ganun pa man, eh, para po sa akin, kung sino man ang dapat kasuhan ng rebellion dito. Pero sa bagay, hindi naman na, uh, uh, pero ewan ko ha, para sa akin, eh, sana, bilis-bilisan ng D O J. Bilis-bilisan ng ating gobyerno yung uh, pagpapanagot dito po sa mga Duterte kasi sobrang obvious na, sobrang ano na eh. Sobrang lantaran na yung kanilang ginagawa. Sobrang garapalan na yung kanilang mga sinasabi, yung kanilang mga kinikilos, et cetera, et cetera, et cetera. Ewan ko na lang ha, kung ano pa yung magiging hakbang ng ating gobyerno dito. Pero sana, ipakita nyo naman sa taong bayan na nanunood, nag-aabang, o lalong-lalo na yung ating mga mambabatas dyan sa Kamara. Eh, nagpapasalamat naman kami kasi kumikilos kayo. Pero ang hinahanap kasi ng ating mga kababayan yung kilos, ano ba, kabayo, hindi kilos pagong. Ha? Kilos kabayo ang kailangan namin. Oh, huwag yung kilos pagong na kung saan eh, mamamatay na lang yung kakasuhan ninyo, mamamatay na lang yung ipapahuli ninyo, eh, yung kaso nakabinbin pa rin, nakatenga lang. So, alam ko naman, gets ninyo yung ibig sabihin ko. Kaya sa ating mahal na Pangulo, sa ating mga kababayan na mayroong kapangyarihan, lalong-lalo na dyan sa Senado, sa Kamara, eh, bilis-bilisan naman po ninyo. Ha? Pakibilis-bilisan naman po yung, uh, kumbaga eh, alam nyo na, yung uh, pagkilos. Ha? Pagkilos sa inyong ginagawang hakbang. Kasi baka mamaya, tulad nga ng sinabi ko, eh, mamamatay na lang. Mamamatay na lang yung kakasuhan ninyo, makakatakas na lang yung kakasuhan ninyo, o ikukulong ninyo, parurusahan ninyo, eh yung kaso nakatenga pa rin. So pero ganun pa man, patuloy po tayong mag-aabang at patuloy po tayong magsasalita dito po sa ating programa. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.